Magandang araw sa lahat ng mga nanonood ng aking mga videos saan man kayo sa buong mundo. Sa Pilipinas marami at saka sa ibang bansa ay meron din. So, ang ipapakita kong video sa inyo ngayon ay ang ating pag-uusapan ay yung tungkol sa tarayan ng dalawang magagaling sa Senado. Walang iba kundi si Risa Hontiveros at syempre, the sister of the President, Senator Imee Marcos. Ayan. Nung session nga pala, nagtarayan sila. Kaya lang, uh, makikita natin kung sino ang matalino. Kasi pag si Senator Imee Marcos ang nagsalita, walang kopya. Kumbaga galing talaga sa kanya at walang tao na nasa likod sa kanya na nagdidikta. At wala siyang hinahawakan <laughs> na papel. Kung meron man, syempre, yung mga, mga legal na yon, legal basis. Ito namang si Matari number two na si Risa Hontiveros ay <laughs> meron siyang uh, hinahawakan palagi na tinatawag ng kanyang mga, mga um, tawag dito, bashers, mga haters na index cards na ang size daw kuno ay three point five. So kung makikita nyo yung video, mamaya ipapakita ko, merong babae na nasa likod. Yun daw yung kanyang researcher at taga-abot ng kanyang i, i tawag nito, isasalita o gagawing speech doon sa, sa Senado. At kung makikita nyo, talagang finocus nung isang nag-video at ngayon at nag-viral na na para din siyang ventriloquist. Hindi lang siya taga-sulat, hindi lang siya taga-abot na kung anong sasabihin ni uh, Senator Risa Hontiveros. Yung nagsasabay silang dalawa, silang dalawa ba, kagaya nung sinabi na, I have the floor, I have the floor. Yun din ang sinasalita ng babae na nasa likod niya. So, uh, tingnan, pakinggan muna natin yung kay si Senator Imee Marcos, yung kanyang speech na taray-taray. Oh, ito na.
Sa ating presiding officer, sang-ayon po ako sa mosyon ni na Senator Judge De La Rosa at Senator Judge Cayetano, basta't maliwanag na ititigil ang proseso hanggat di natutupad ang dalawang kondisyon na sinaad ng ating amendment.
Ito na talaga.
Ang sabi, accountability? Accountability ba talaga? May dalawang S K L ako dyan. Una, S K L, share ko lang. Share ko lang na si V P Inday Sara ay sinampahan ng kaso sa Komisyon ng Audit, ang C O A, sinampahan ng kaso sa Supreme Court, sinampahan ng kaso sa iba't iba pang korte, sinampahan ng kaso ng Department of Justice pati na rin ng P N P, at sinampahan ng kaso ng disbarment. At kanina lamang, may panibagong isasampang six hundred twelve million na namang confidential fund ng O V P at ng Department of Education. Walang tigil na kaso.
Kung accountability ang tunay na gusto ng mga birit ng birit, bakit hindi paghusayan ang mga kaso para panagutin si V P Inday sa mga yan? May multa yan, may kulong, if ever mapatunayan. Aba, damang-dama ang accountability kapag ganyan. Itong impeachment na inipit, inupuan, nilimliman, minadali, ibinalibag sa Senado sa dulo ng sesyon. Ito ay ang pinakamaliit na iskinita ng accountability na yan. Itong ipinipilit na impeachment, aminin man nila o hindi, ay para lamang manira ng imahe ng isang publiko at walang uuwian, kundi pag-disqualify kay V P Inday Sara para sa eleksyon ng twenty twenty-eight. Yun lamang ito. Pinahihirapan pa natin ang ating mga sarili. Eh, alam naman nating lahat, tayo at ang sambayanan, hindi accountability ito. Tungkol ito sa pagpigil kay V P Inday Sara para sa twenty twenty-eight. Huwag na tayo mag-production number. Yan ang gustong puntiryahin. Kaya ang pangalawa kong S K L, ikalawa S K L, san ka lulugar? Kapag umuo ka sa pagpatuloy ng impeachment, magpadala ka sa mga ambisyoso ng twenty twenty-eight. Kapag pinadismiss o pinaremand mo naman, sasabihan kang pinoprotektahan mo si Inday. S K L, saan ka lulugar? Ako sa tama. Magpakatotoo tayo, mga kapatid na hukom at senador. Malayo pa ang twenty twenty-eight. Maraming gutom at naghihintay ng serbisyo mula sa Senado. Hindi tanga ang Pilipino. Alam natin ang motibo at tunay na pakay ng mga lulong sa ambisyon at kapangyarihan. Maraming salamat po.
So, yun ang paliwanag ni Senator Imee Marcos tungkol sa session about sa impeachment trial ni uh, V P Inday Sara na ngayon ay ni-return. <laughs> So, ang sunod kong ipapakita, yung sinabi ko kanina na uh, tumutulong kay Lisa, kay Risa Hontiveros, Lisa ba? Oy! Ito yun siya. O, tingnan niyo kung ano yung sinasabi ni Risa, ayun din sa kanya. Grabe talaga siya over. Ito yun.
Which was the subject of the approved motion yesterday, and again, the subject, uh, which was the subject of the approved motion yesterday, which is an offshoot of a question of privilege, which takes precedence over all motions. So I restate my motion, uh, Mister President. I still have the floor.
Point of order.
I have the floor, Mister President.
Point of order.
I have the floor, Mister President.
A point of
Which was the subject of the
<laughs> Okay, so nakita niyo kung ano yung kung ano yung sinasabi ni Risa Hontiviros, ganun yun, ganun din yung buka ng kanyang bibig. Kagaya yung uh, I have the floor, I have the floor, gayon ay ganun din, I have the floor, Mister President, I have the floor. So kumbaga, siya yung utak, siya yung nag-iisip kung ano ang sasabihin ni Senator Risa Hontiviros. Kasi nga meron siyang laging dala-dalang uh, maliliit na papel na tinatawag nga na kanyang mga bashers na index card uh, three point five. So yun lang po, nagtarayan ang mga matataray. So kung sino ang iboboto nyo, kung saan kayo pabor, kung sino ang nakalamang, so comment down below na lang kung sino sa inyo ang may, uh, sino sa kanila ang may karapatang magtaray talaga, na bagay na bagay magtaray. So yun lang, maraming salamat. Thank you for watching.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.